Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng napakadali lang na panghimagas. Di ko alam kung ano talagang eksaktong tawag nito pero gelatin yan. Yung gelatin na powder, nilagay ko lang sa 3 cups ng tubig. Tapos, lagyan natin ng asukal. Konti lang yung asukal, wala pa yun sa 1 cup. Mga 1/2 cup lang yun. Yung asukal na nilagay natin. Then, kapag kumulo na ito, ay ready na siya para ilagay sa ating paghuhulmahan sa kanya. Kasi kailangan natin siyang mapatuyo para ma-slice natin siya sa kung anong gusto natin gawing slice. Ang ingay na naman talaga ng pusa namin, extra lagi sa vlog ko. So kahit naman po hindi ito pakuluin, basta malapit na, doon na siya sa puntong malapit na siyang kumulo, ay pwede na siyang tanggalin. Napakadali lang din po talaga ng dessert na to. Dahil sa naumay tayo sa mga pagkain natin sa New Year, kailangan natin ng panghimagas na low budget kasi konti lang po yung ingredients nito. Halos apat lang. Apat lang yung ingredients natin ay makakagawa na tayo nito. So ayan, nagkulo na siya. Unang kulo pa lang ay ayos na yan. Tanggalin na natin at ilagay na natin dito sa Tupperware. Kulay itim pala yung Tupperware kaya hindi na-emphasize yung pagka-red. So palamigin lang natin para mabuo siya. Di ko na siya nilagay sa ref. Sa labas ko lang siya pinalamig. So ngayon ito na siya. Matigas na kaya ginagayat-gayat ko lang siya ng kutsilyo. So wala naman perpektong paggayat niyan kung anong gusto nyo. Mas maganda nga sana yung ginagadgad siya nung pang ano, yung pangkayod ng buko, kaso wala kami nun kaya wala, hindi natin siya nagawang ganon. Mas maganda sana yun. Di ko makita kung saan ko ba itinago yung panggayat ko ng ano, panggadgad ko ng buko. So ayan, okay naman na siya, maliliit na rin. Ilagay na natin dito sa medyo malaking bowl para ilagay na natin yung iba pang ingredients na ilalagay natin dito. So lagay lang tayo dyan ng, ano bang meron dito, ng Nestle cream. Tapos yung ano, yung gatas na Evap. Nestle cream, condensed milk pala yung una kong nilagay. Tapos, syempre, yung ano natin, yung all-purpose creamer. Yung title pala nito ay hindi Nestle cream, kundi Angel. Yung Angel na all-purpose creamer. Lagay lang natin dyan. Tapos, gusto ko po kasi siyang merong mas maliquid kasi gusto ko siyang iinumin. Kaya ilalagay ko po ang isang lata ng evap na available ko dito. So, supposed to be okay na yung ganyan. Pero mas gusto ko po kasi siya na mas maraming liquid. Saka medyo po natamisan ko kasi naiubos ko yung isang condensed milk. Kaya ilalagay natin yung isang lata pa ng evap na gatas. So far nagustuhan ko naman siya. Actually, trinay ko lang po kasi sobrang tamis. So, nung nilagay ko tong evap, nagtama na lang yung lasa niya. So, ayan na yan. Dadagdagan ko na lang siya ng raisin kasi meron pa ako ditong natira. Then, tapos, papalamigin natin ng mga 2 hours sa ref. Pwede na siya, ready to eat na siya. So, napakadali lang din pong panghimagas dito. Pwedeng pwede mo rin gawin sa inyo. Kahit wala pong handaan, kahit walang okasyon, kahit hindi Pasko at New Year, pwedeng pwede natin itong gawin dahil napakadali lang po nitong panghimagas.